300 million na para kay, sabi niya po sa akin, para kay Senator Bong Revilla. Taong 2022, yun nga po, nabanggit ko kanina, humiling si Senator Joel Villanueva ng proyektong multipurpose building. Ang halagang 150 million dinala ko sa rest house sa Barangay Igulot, Bocaue, Bulacan, na iniwan ko po sa tao niya na ang nagngangalan lang pong Peng. Sinabi ko kay Peng na pakibigay na lang kay boss, tulong lamang yan para sa future na plano niya. Sa kay Senator Jinggoy naman po, sa pagkakatanda ko, nasa 2024 budget hearing kami sa Senado. <clears throat> Ayon kay Usec Bernardo, ang GAA insertions ng 2024 na magkakahalaga ng 300 para po 300 million na para kay, sabi niya po sa akin, para kay Senator Bong Revilla, na noon ay kumandidato bilang senador para sa 2025. Sinabihan ako ni Usec Bernardo, "Henry, kay Sen Bong yan, baka gusto mo tumulong sa kanya. Dagdagan mo ang proponent ko na bahala." Sinabi ko kay Usec Bernardo, "Sige po, boss." Kaya po, imbis na 25, eh, naging 30 ang naging proponent doon po sa tatlong project na nakalagay po dito. Ang project po ay construction of flood control structure along Angat River, Sipat Section, Plaridel, construction of flood control structure along Angat River, Lumang Bayan, construction of flood control structure along Guiguinto River, Malis Section, Guiguinto. Ang total po ay 300 million po. Yun po ay ayon kay Usec Bernardo. Never ko pong nakakausap si Senator Bong Revilla. Never po. Taong 2022, yun nga po, nabanggit ko kanina, humiling si Senator Joel Villanueva ng proyektong multipurpose building, nagkakahalaga ng 1.5 B. Sa halagang 1.5 B ay 600 million lamang ang napagbigyan ng pondo para sa multipurpose building. Hindi ito po ito napagbigyan, kaya napilitan kaming gumawa ng paraan ni Usec Bernardo. Hindi humingi ng partikular na proyekto o porsyento si Senator Joel, pero inutos ni Usec Bernardo na bigyan na lamang ng proyekto na may katumbas na 150 million na proponent. Dahil dito, nabigyan si Senator Joel ng proyektong unprogrammed operations ng 2023, nagkakahalaga ng 600 million na pawang mga flood control ng mga proyekto at kung saan susumahin na 25% na proponent ay may halaga na 150 million. Hindi alam ni Senator Joel na flood control ang mga proyektong nailaan sa kanya dahil ang aking pagkakaalam ay ayaw po ni Senator Joel ang project na flood control. Ang halagang 150 million dinala ko sa rest house sa Barangay Igulot, Bocaue, Bulacan, na iniwan ko po sa tao niya na ang nagngangalan lang pong Peng. Sinabi ko kay Peng na pakibigay na lang kay boss, tulong lamang yan para sa future na plano niya. Hindi po nila alam na doon galing yon sa flood control. Matapos po na hindi na po kami nagkausap.
Sa kay Senator Jinggoy naman po, sa pagkakatanda ko, nasa 2024 budget hearing kami sa Senado. Kasama ko si Usec Bernardo sa pagitan ng alas 9 hanggang alas 10 ng gabi. Habang kami naghihintay, tinanong ako ni Usec Bernardo kung mayroon pa akong gustong lagyan at mayroon pang available na 355 si SJE. Ayon po kay Usec Bernardo. Sabi ko po, "Boss, meron naman." Sagot ni Usec Bernardo sa akin na ipasok ko agad sa kanyang listahan ng oras na yon. Agad-agad po akong nagpagawa ng listahan sa staff ko at sa loob ng 10 to 15 minutes, pinasa ko na po ang listahan kay Usec Bernardo. Ito po ang listahan ng mga proyekto na nabanggit. Ito po ay puro pumping station po with floodgates. Ito po ay phase 3. Dahil may nauna na pong phase 1, phase 2. Ito po ay pitong project. Meron pong tatlong 60 million, isang 45, isang 50, dalawang 40 million na may kabuuang 355. Ang proponent po nito ay 25% at binigay ko kay Usec Bernardo kasama ang iba pang proponent ng mga pondong binaba niya sa akin para sa taong 2025. Wala po akong direktang transaksyon o direktang pakikipag-ugnayan kay Senator Jinggoy.